Happy Wednesday morning, mga ka-4Ps! Narito muli ang programang inyong inaabangan at tinututukan tuwing Miyerkules ng umaga. Dito, ang mga katanungan patungkol sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ay atin pong bibigyan ng malinaw at tamang kasagutan. Kaya mga ka-4Ps, tutok na ha? Dahil inyong tanong, aming sagot. Dito lang yan sa 4PsFastBreak! Hello mga ka-4Ps and welcome back to the show. Tayo nga po muli ay magkakasama sa panibagong episode kung saan na ay amin pong sasagutin ang inyong mga katanungan patungkol sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. At ngayong araw nga po mga ka-4Ps, extra special ang episode natin ngayong araw dahil alam ko na sobrang na-miss nyo ang guest natin ngayon. Nahulaan nyo na ba <laughs> kung sino? Dahil ngayong araw po, makakasama natin muli ang National Program Manager ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Walang iba, kundi si Director Gemma Gabuya. Welcome back po, Director Gemma!
Maraming salamat, Venus, at magandang araw sa lahat ng ating mga ka-4Ps.
Yes.
Totoo po, Miss Venus, no, na-miss ko kayong lahat yung ating mga ka-4Ps.
Yes. Yes. At syempre, na-miss ka nila, Director Gemma. And we're really grateful na kahit sobrang busy nyo po, eh talagang nandito po kayo ngayon. Nasasagutin yung mga katanungan ng ating mga ka-4Ps.
Okay.
Yes. Ayan. Mga ka-4Ps, nandito nga po muli si Director Gemma para sagutin ang inyong mga katanungan at concerns sa programa. Kaya naman, kung ikaw ay mga questions o concerns patungkol sa 4Ps, i-comment nyo na po yan dito sa ating live program dahil amin pong babasahin yan, babalikan po namin yan at sasagutin din po namin yan dito sa 4PsFastBreak. Ayan, Director Gemma, dahil nga na-miss ka nila, <laughs> syempre, kailangan yung mga ka-4Ps natin dyan, eh, batiin nyo naman po yung mga nanonood ngayon.
Okay, salamat Venus ulit at magandang araw ulit sa ating mga ka-4Ps at kami ready-ready na ulit, no, mag-share o mag-update, no, ng information sa inyo about the program.
<laughs> Yes. Ayan. At syempre, kung sakali man po hindi nyo maabutan yung update ni Director Gemma, pwedeng-pwede nyo pong balikan itong ating live stream, yung replay po nito sa ating official YouTube channel. Nasa YouTube na rin tayo, Director Gemma.
Yeah. <laughs>
Hindi na tayo nasa Facebook. So, nandun po ang replay ng ating programa. Syempre, huwag nyo rin pong kakalimutan na i-like at i-share ang ating live para po kayo ay laging updated sa latest happening patungkol sa 4Ps. At Director Gemma, bago po tayo magsimulang sumagot sa mga questions ng ating mga ka-4Ps, i-shoutout muna <laughs> natin yung mga ka-4Ps natin na laging nakatutok sa ating programa.
Yeah.
Ito nga, meron tayong isang comment, Director Gemma, galing kay Jovelyn Ruga.
Yeah.
Ayan, sabi po niya, hello, watching from Sibuyan, Romblon. Wow. Hello mga taga Romblon.
Hello.
Eto, Director Gemma, baka pwede ikaw na bumasa nung comment ni Jen Moyano.
Oo. O, galing naman kay Jen Moyano, I'm watching po from Aguilar, Pangasinan.
Wow.
Hello, Jen.
Hello po sa mga taga Pangasinan. Siyempre si Mary Jane Tating Gallardo, sabi niya, hello po, watching from Caloocan. Ayan, mga taga NCR, hello po sa mga ka-4Ps natin dyan. At Director Gemma, meron din tayong taga Bohol.
Yes, from Sheila Marie Dayaganon, watching from Bohol.
Eto na sila.
Magandang araw sa iyo, Sheila.
Good day, good day!
<laughs> Yeah.
Ayan, maraming salamat po sa ating mga ka-4Ps na patuloy na sumusuporta sa ating programa. Huwag po kayong aalis at tumutok lamang po kayo dito sa ating live para manatili po kayong updated at masagot ang inyong mga questions patungkol sa 4Ps. At syempre, kung kayo po ay may mga comment again, i-comment nyo lang po yan dito sa ating live at sasagutin po namin yan. Ayan, Director Gemma, ngayon naman, dumako na tayo sa ating quick talakayan kung saan ating pong pag-uusapan at sasagutin natin ang featured question mula sa isa sa mga tanong ng ating mga ka-4Ps sa comment section.
Yeah. Okay.
At para nga sa episode na to, ang ating featured question of the day ay galing po kay Shane Herbosa.
Yeah.
Ang kanya pong katanungan, makakapasok na po kaya kami sa 4Ps ngayong nanalo na po ang binoto namin this election? Nako, mukhang may mga nangako sa mga kababayan natin.
Oo. <laughs> Oo.
Nako, Director Gemma, totoo po bang maaaring magamit ng mga bagong halal na politiko ang 4Ps bilang kanilang sariling programa?
Oo. <laughs>
Kasi mukhang si Shane, napangakuan siya ng kung sino mang politician niya.
Yeah.
So, totoo po ba na maaaring gamitin yung 4Ps na programa ng isang politiko?
Hinding-hindi, Venus, no? Kasi unang-una, ang 4Ps DSWD ang nagpapalakad ng programa na to at ito ay nakabase sa batas.
Yes.
So, ibig sabihin, ang DSWD lang, no, ang mamimili, no, kung sino ang makakapasok sa 4Ps program.
So, hindi talaga, wala talaga.
Hindi. <laughs> Okay.
So, paano yung mga napangakuan, Director Gemma? Hindi po totoo yun.
Hindi totoo 'yon at mas maganda po magtanong doon sa ating munisipyo, sa ating Local Social Welfare and Development Office, kung sila po ay talagang nailista doon sa survey ng ating PSA ngayon, yung ating Community-Based Monitoring System.
Oo. Okay. So, Director Gemma, kung sakali man may nagsabi sa kanila na, ayun nga, dahil binoto siya, yung kung sino mang particular na politician na yun na tumakbo nung nakaraang eleksyon, hindi totoo na maaaring sila yung maaaring maglista or Mag-appoint kung sino yung magiging 4Ps members, di ba?
Hindi.
So, Director Gemma, pwede niyo po ba kahit i-share lang, kahit brief lang, paano po kaya napipili yung mga maaaring mapabilang sa 4Ps?
Okay.
Oo.
So again, ito ay paulit-ulit na nating sinasabi na para maging miyembro o makasali sa 4Ps, kailangan siya ay masurvey bilang mahirap.
Yes.
Dati, ang ginagamit natin yung listahanan. Pero ngayon, mayroon na tayong community-based information system na pinangangasiwaan ng ating Philippine Statistics Authority.
Yes.
So pag siya ay na-survey na siya ay mahirap, no, saka lang isasubmit ang mga pangalan sa DSWD.
Okay.
Ngayon, titingnan naman natin yung kanyang criteria para makapasok sa 4Ps kung sila ay may 0 to 18 years old na anak at buntis noong siya ay sinurvey. Yun po.
Ayun. So, ayun, yun po yung proseso para makapasok sa programa.
Oo.
So, wala po siyang application process. At the same time, hindi din po maaari na yung basta sinabihan po kayo ng kung sino lang. Dahil maliban po sa mga politicians, Director Gemma, marami din po kasi nagkalat online na nagsasabi na mag-apply lang kayo sa link na to, tutulungan ko kayo makapasok sa 4Ps.
Yeah. Yeah.
So, hindi po totoo yung mga yon. So, tanging po ang kailangan malista po kayo sa ano ng PSA.
Yeah.
Yes. So, CBMS, yun na po ang bagong survey tool na ginagamit nila.
CBMS. Oo. Targeting system.
Targeting system. Ayan, Director Gemma. So, next question, Director Gemma. So, yung nga, meron ng mga napangakuan. Meron po bang legal actions na maaaring gawin yung ating mga kababayan, lalo na po kung sila ay nabiktima ng mga ganitong fake promises?
Mayroon naman tayong grievance, no, sa munisipyo or even doon sa kanya-kanyang opisina. Baka pwede ring pumunta sa COMELEC. Baka may grievance desk din sila na magtanong doon kung ano ang gagawin doon sa mga politiko na nangako na sila ay mapapasama sa programa.
Yes. Yes. Mapapasali sa Yes. Pero Director Gemma, meron din pong hotline ng 4Ps na maaari din po sila doong magdulog ng kanilang grievance, lalo na kung talagang gusto nila na mabigyan ng katarungan yung pangako, maling pangako sa kanila.
Yes, oo.
Pwede po ba natin ma-share yung hotline ng 4Ps?
Yes, oo. Mayroon tayong hotline at mayroon din tayong Facebook account, ang 4Ps, na pwede silang mag-complain doon.
Online na.
At yung meron din tayong yung desk, no, kung sa ating opisina at sa ating mga field offices, no, hanggang sa munisipyo.
Yes, oo. Papunta. Yes. So, ayun, kagaya nga ng sabi ni Director Gemma, maaari po kayong dumulog sa mga desk, help desk, sa mga munisipyo, sa ating field offices, kahit po dito sa central office, maaari po kayong lumapit. At syempre, online, pwede rin po kayong magbigay ng inyong grievances. Nariyan po yung official Facebook page ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Ayan, naka-flash po sa inyong screen.
Yeah.
At syempre, ang official Facebook page din po ng DSWD. Ito po yan. Naka-flash din po yan sa inyong screen. Dahil dito po pwede po kayong magbigay ng inyong mga reklamo or yung mga concerns nyo po kagaya nito. At syempre, Director Gemma, fake news kasi yun eh, di ba?
Yeah.
Fake news yung sinasabi na maaaring ang politiko ang maglagay or maglista kung sino mapabilang sa 4Ps. Nako, para po kayo ay di mabiktima ng fake news, anong dapat gawin, Director Gemma? Dapat?
Dapat
<laughs> Oh, yes, i-like nila ang DSWD.
yung account natin, i-like nila yung account natin, yung tamang tulong sa tamang impormasyon.
Tulong. Yes. So, dapat sa official Facebook page lang po ng DSWD kayo nakalike para hindi po kayo nabibiktima ng mga fake information na katulad niyan.
Yeah.
So, ayan, Director Gemma, tapos na po ang ating quick talakayan. At sa ating mga ka-4Ps, naway nalinawan po kayo na hindi po talaga totoo <laughs> or hindi po maaari na ang isang kandidato or politiko ang maglista ng inyong pangalan para kayo ay mapasali sa 4Ps. Dahil tanging ang DSWD po ang namamahala ng nasabing programa.
Tama po.
Ayan, tama.
<laughs> Tama, Venus.
<laughs> So ayan, Director Gemma, dumako na tayo sa susunod na parte ng ating 4Ps Fastbreak. At ito yung lagi mong pinaghahandaan, <laughs> Director Gemma.
Okay.
Ito na nga ang ating fast break kung saan sasagutin po ni Director Gemma ng mabilis at punto por punto ang ating mga katanungan para tungkol sa 4Ps. Kaya't wag na natin patagalin pa, Director Gemma, simulan na natin ang 4Ps Fastbreak. Ready?
Ready?
Your 1 minute and 30 seconds timer starts now. Unang tanong, ayuda ba ang natatanggap ng ating mga ka-4Ps?
Hindi.
Totoo bang maaaring gamitin ng 4Ps ng isang politiko bilang kanilang sariling programa?
Hindi.
Pangatlong tanong, totoo bang otomatikong makakasali sa 4Ps ang mga napangakuan ng isang kandidato sa panahon ng kampanya?
Hindi.
Totoo bang LGU ang namimili ng mga mapapasali sa 4Ps?
Hindi.
Ang 4Ps ba, Director Gemma, ay programa ng mga LGUs?
Hindi.
May allowance daw po ba na ipinamimigay ang 4Ps noong panahon ng eleksyon?
Hindi.
Galing ba sa LGUs o sa mga politiko ang pondo na ginagamit para sa 4Ps?
Hindi.
Director Gemma, totoo ba na dapat may kamag-anak ka daw sa barangay para ikaw ay malista ng PSA?
Hindi.
Kailangan ba na ikaw ay bumoto noong nakaraang eleksyon para ikaw ay makatanggap ng cash grant?
Hindi.
Panghuling tanong, Director Gemma, dapat bang isumbong sa otoridad ang mga taong ginagamit ang 4Ps para ipangloko sa ating mga kababayan?
Oo.
And there you have it, Director Gemma. Maraming maraming salamat po sa pagsagot sa mga katanungan ng ating mga ka-4Ps na nanonood ngayon. So, ayun, dahil mabilis nga po yung fast break natin, Director Gemma. Nakita ko yung gigil ni Director Gemma <laughs> na sagutin yung mga questions eh.
Oo.
Kasi kababalik niya lang sa show.
Ah.
So, baka meron po kayong topic doon sa ating fast break kanina na gusto niyo pong bigyan ng mas malalim na explanation o baka meron po kayong nais na idagdag doon sa mga naging answers niyo po para mas maintindihan ng mga ka-4Ps natin na nanonood ngayon.
Mm. Okay, thank you again, Venus, no? Sa kanina sinabi natin na talagang mag-like, no, ang ating mga ka-4Ps doon sa ating FB page para talagang mas maintindihan nila at ma-update talaga yung tamang impormasyon para talagang maintindihan nila kung ano ang tamang tulong dahil doon sa pag-intindi nila ng programa.
Yes. Yes.
So of course, kailangan din intindihin at i-share sa mga ka-4Ps or even in the community na talagang ang 4Ps ang namamahala ay DSWD. So hindi siya, hindi, walang role ang ating local government units or politiko pagdating sa paglista, pagdating sa pagpili doon sa ating mga beneficiaries.
Yes.
Of course, tumutulong sila sa pag-assist sa atin noon, nung tayo ay nag-i-enumerate kung saan ba nakatira dito, itong mga mahihirap na iso-survey, hanggang doon lang yon. Pero pagdating sa pagpili, kasi meron tayong ginagamit na proximity test dati, no? Talagang DSWD po ang gumagawa nun.
Yun. Ayan mga ka-4Ps, malinaw na malinaw po yan ha. Again, maraming salamat po Director Gemma sa pagsagot sa mga questions ng ating mga ka-4Ps. At syempre po, Director Gemma, bago matapos yung ating programa, ano? Pero bago po pala yun, <laughs> Director Gemma, sa mga questions kasi baka magtampo yung mga ka-4Ps natin, may mga tanong na hindi masagot. So sa mga questions po natin na hindi nasagot o napasama sa ating fast break episode ngayong araw, wag po kayo mag-alala dahil sabi ko nga po kanina, babalikan po namin yung mga katanungan nyo. Kaya i-comment nyo lang po yan dito sa ating live at sasagutin po natin yan sa mga susunod na episode ng 4Ps Fastbreak. Ayun nga, Director Gemma, bago po matapos ang ating episode, baka meron po kayong announcements tungkol sa inyong programa or closing message para sa ating mga ka-4Ps.
Okay, Venus. Also, of course, maraming maraming salamat sa ating mga ka-4Ps na hindi nagsasawang makinig at marinig yung mga updates sa programa. So para sa siguro pabatid, no? Kailangan sa ating first 1,000 days, no, tuloy-tuloy na pag-a-update.
Para makasama natin yung mga bagong buntis na miyembro ng 4Ps at yung may mga pamilya households na may i-maximize, no, yung three children, no, sa isang household. Halimbawa, kung tatlo ang kanyang anak ngayon na 4Ps beneficiaries at yung isa naging 19 years old na, pwede siyang palitan. No? So, pwede siyang i-update ang kanyang data doon sa ating municipal units.
Ah, oo, ganun pala. Ayun. So, kaya mga ka-4Ps, i-update nyo po, lalo na kung para ma-avail nyo yung first 1,000 days grant, kailangan po laging updated ang inyong information. Ayan, again, maraming salamat muli, Director Gemma Gabuya, ang National Program Manager ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa pagbibigay ng maagap at malinaw na kasagutan sa ating mga ka-4Ps. Thank you po, Director Gemma.
Welcome always. <laughs>
Ayan na nga mga ka-4Ps, dito na po nagtatapos ang isa na namang episode ng 4Ps Fastbreak para sa araw na to. Kung meron po mga katanungan na hindi po nasagot, nako, i-comment nyo lang po yan dito sa ating live dahil babalikan po namin yan sa mga susunod na episodes at sasagutin po namin yan. At syempre patuloy nyo rin po na tutukan ang ating programa dahil amin din pong sasagutin ang inyong mga katanungan patungkol sa 4Ps. At syempre, huwag nyo rin pong kakalimutan na i-like at i-follow ang official communication channels ng DSWD para po kayo ay manatiling updated sa mga serbisyo at programa ng ahensya. Bisitahin ang aming official website na dswd.gov.ph, sa Facebook at Twitter na @DSWDServes at Instagram na @DSWDPhilippines. Para naman sa centralized channel kung saan tiyak na makakakuha ka ng mga pinakabagong balita tungkol sa ahensya, mag-subscribe lamang sa aming Viber channel na DSWD Philippines. Ayan mga ka-4Ps, sa mga source po na to, sure na sure kayong legit ang mga impormasyong inyong makukuha at maibabahagi, lalo na kung ito'y patungkol sa 4Ps. Ayan mga ka-4Ps, samahan niyo po kami muli sa susunod na Miyerkules sa panibagong episode kung saan inyong tanong, aming sagot. Dito lang yan sa 4Ps Fastbreak!